Hello guys, hello, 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 hello. Nandito muli ako sa Cogon Market. Medyo nagkaroon ng uli ng commotion dahil mayroon pong pumutok po yung wire, may wire yatang pumutok kanina diyan. Nakita mo yung mga puti-puti dyan, yun ang fire extinguisher. Kanina, sobra usok kanina guys dahil doon sa wiring na parang nasunog yata guys. So ngayon, kasalukuyan po nilang tinitingnan at tinawag na po sa Cepalco mga lineman titingin doon. Parang medyo pero delikado pa yan guys eh, pero nandun pa rin sila oh. Grabe sila yan. Tatapang nila. Yung mga tao kanina, andyan police, RTA. Dito tayo banda sa may ano, Palanya. Palanya, Botika, Palanya. Tsaka yung Hotel Conchita Hotel. Guys, binakbak na nila guys.
Wala lang may isa na lang sa may kamais. Ang yun lang 150 ay.
Ngadlok ka to,
Inday akong gidugang kay
Naku, buti lang, hindi pa ako rin sila guys.
man nilang duha. Ay sila og gamay ang
So wala pong ilaw yung part diyan guys. Kabila na, oh, nandyan pala. Generator. <laughs> Nakapamili na tayo ng mga kailangan natin guys. Ngayon, hahanap tayo ng siling labuyo. Pero hindi pa sila natapos yan guys. Oh. Mga security guard. Police station ito na guys.
Ano man ay hit karon ang gwardiya katong ni Sirit. Wala siya na may hit kay nawala naman kuan. Oh, wala na head guard karon. Katong head guard nila nang una kay nana man dito. 20 ni kabukit.
Tara guys.
Ugma na lagi niya pan, ugma pa rin sweldo me.
Chinek nila guys o kung anong nangyari.
Ah, pinudakay sa nimo diya, madam. Wala kina social sila kay emergency man.
Oh. Yun, tinitingnan nila yung ano. Anong nangyari, Nay?
Yung ano ba, yung ilaw, bumuto yung ano, switch.
Ah. Tapos,
In-sprayan nila.
kaya yung maraming ano, yung puti-puti.
Yung puti, yung in-spray nila para patay ng ilaw.
Ay, yung fire extinguisher.
Oo.
Oh. Ano yan, bigla lang? Bigla pumutok lang?
Yung pag-ulan, pagkatapos ng ulan, ano,
Ah, di ba kasi bumuhos na malakas ang ulan na yan, ano? Pagbuhos,
pag malakas ang ulan, na ano, natubigan siguro siya ba?
na parang na,
Oo, na ano siya, nag-usok, tapos may bumuto.
oh,
Parang, yun, may switch siguro.
malakas na pagputok, ganon, malakas ng pangyayari, kaya nakikibalita lang tayo guys.
Ha?
Nandito kami pala sa ano, sa Unitop, baba na Unitop. Ito yung escalator paakyat doon sa ano. Tapos mayroong entrance doon at pwede ka ring lumabas. And then kung papasok ka naman sa palengke, ay yun lang doon yung entrance. Mayroon ding exit doon. Kaya yun guys.
Lain lagi mga. Yang puti, yan ang in-spray nila para mawala yung usok.
Para oo. Ayun guys. Oh, buti, buti. Salamat sa Diyos. Wala namang nasaktan. Ayun. Okay guys, patuloy
Wala ka nagbalin-balin ng mami dahil.
tayong iikot guys at hahanap ng mga ganap dito sa Cogon Market ng CDO. At ngayon kasalukuyan po nating tinitingnan at chinek po yung nangyari doon. At ayun. Hinintay lang nilang maayos para babalik na yung mga kuryente, na connection ng kuryente doon.
Na mo, brown na na ba?
Alin po? Wala na eh. Tinda po si nanay ng ano, halaman guys. Yun yung binibenta niya. Sa inyo po yan, nay? Sa inyo? Okay.
Hello.
50.
Ang galing ng mga halamang nanay, oh. Bili kayo, guys. Dito lang, located at Cogon Market lang to, guys. <laughs> Madaling puntahan. Ang galing.
Mamo, mura lang yan. Web of love.
Ano po? Wave.
Web of love.
Oh, guys, tingnan nyo. Wave of love ang tawag ng halaman na yan.
Oh, mura lang binta ni nanay.
Oh, magkano benta ni nanay?
3,000 lang po.
My goodness. <laughs> Pag mahal, magkano? Mura na yan, 3,000.
8K po.
Oh.
Oh. Kung pambinta sa mahalan na Bulacan, 8,000 po.
Oh. Wow. Mahal pala yan, Nay. Yun pala, oh, di ba, Nay, maraming naghahanap ng ganyan, Nay.
Ito mamo. Opo. Galing na Cotabato yan.
Oh.
Dala namin hapon.
So galing pa kayo Cotabato?
Oo. Pero may bahay man kami doon, pero probinsya.
Tapos, balik kayo sa inyo, yun po yan, kayo nag-aalaga niyan.
Yung kapatid ko po.
Oh, ilang pirasong dala niyo ganyan?
Isa lang po. Yung maliit ang ano na nabinta na maliit.
Nabenta. Oh. Guys, sa nakabili na ng ganito,
Ito ma'am, oh. Elephant Ear. Mamahalin din.
yung ito yung isa. Ay, guys, mga plant lovers dyan.
Ito, linit. Ito, Queen of Elizabeth.
Queen of Elizabeth.
Opo. 3,500 lang po.
Wow. Ano sa inyo? <laughs>
Pero sa bintahan yan, sa mga Bulacan, 6,000 po.
Sa mga garden doon sa ano, mga
Yung mga pabintahan na ano, 3,000 lang po.
Oo. Ang galing, ang galing. Ang mura lang yan, ang iba niyan.
Yung kalatiya, oh, maganda.
Oh, mataas yung presyo niyan. Oh, yeah. Anong tawag niyan, Nay?
Kalatiya.
Kalatiya.
Ito, linit.
Yung isa.
Oh. Red Congo yun, isa. 3,000 po.
Oh. Galing. Yung mga plantito, plantita dyan.
Ito yun, oh, kalatiya, yung variegated.
Saan, Nay?
Kalatiya, opo. Oh, maganda.
Galing. Kuha na natin ng picture.
Cardboard. Yun, mamahalin yun. Pero binta lang namin ng 2,000.
Saan ho yung isa?
Opo.
Galing. Guys, punta kayo dito, guys. Sa ano, Cogon Market, guys. Facing TGP.
Lalim ng police station.
Ah, ilalim ng police station. Kasi sa taas, guys, police station na yan, guys, eh. And then pala niya, hindi kayo maliligaw dito, guys. Baba lang kayo kung kayo galing sa Macabalan, andun ang babaan ng Macabalan dyan, guys.
Ay, guys, ano.
Oh, guys, ano, RBC, RB, Yung RA, doon naman sa bandang ano, doon, ang labas ng RA.
Sabi ito,
RV doon, papuntang pier.
RB, RBC, RBC yun.
Oo. Kaya guys, puntahan nyo kung gusto nyo bumili ng mga halaman dito guys, ng taga CDO dyan. Shout out everybody! Shout out sa inyo. Bili kayo ng halaman ni Nanay. Anong pangalan Nanay?
Tata po.
Nanay Tata. Okay. Hanapin nyo si Nanay Tata pag kayo napunta dito, na napasyal kayo at may mahilig ng mga halaman. Mura lang yung mga halaman niya guys. Yun ay nakahalaga ng 8,000.
Meron linit po, ma'am, ha?
Hmm?
Linit.
Linit, oh. Iyon ay 8,000 ang bintahan pero bibigay ni nanay ng 3K lang.
8,000 yan, eh. Bili na lang 3,000.
Hala guys. Kita kayo dito guys. And then yan, makakamura ka pag si nanay.
Yun, elephant hair. Mahal yun.
So kailan kayo napunta dito na nag-display? Kanina pa?
Kagabi po.
Kagabi. So nakabinta ka na?
Meron na.
Matumal?
Meron na.
Ah, mayroon ng binta. Mostly as anong ano yung best seller dito, ang nabinta mas marami.
Yung ano po, taga 858 po.
Anong halaman?
Ricongo po.
Wala na dyan.
O, yung money maker.
Money maker, wala na dyan.
Yung gumamela. Yung Ricongo.
Dami niyang halaman guys. Minsan lang din, hindi palagi si nanay dito kasi lagi akong dumadaan dito.
Maraming binili.
Hindi kita nakikita dito, nay. Pero ngayon lang, naalala ni pinagbigyan silang mag-display dito.
Palagi ako.
Kaya guys,
Ito, oh, sensation. O, barato lang po.
sensation.
Ito, mamahalin ito, sensation. Pabenta lang po ng 500.
Wow!
Mahal yan. Sa 1.5 yan sa Bulacan. Yung pabintang bulak. Sa amin, 500 lang po.
Wow, yung mga binibili ko kasi na yung mga <laughs> eucalyptus, yung smell, ano, mababango.
Oh, yung mga herbal.
Oh, citrulina, mga ganon.
Ito po, herbal ko. Yun, helbas.
Ayun, oh, mayroon na may hilbas, ganon.
Oh, meron akong serpentina po.
Oh, hilbas guys. Oh,
Meron akong serpentina.
oh, may cactus pa si nanay, oh.
Oh, cactus. Ito, parang white flower.
Yun.
Yan, oh. Pero maliliit pa.
Ayun, oh, balikan na.
500 lang po.
May discount, nakaka-discount ka dito kay nanay.
Yun. Elephant hair. Hindi.
Yun, 3,000 lang.
3,000 ang bintahan.
Mahal man yan. 5K, 8K.
Oof.
So sa akin, 3K lang. Ito, 500 lang.
Yan. Oh, mura lang yan, oh.
Yan lang, 500. Linit.
Right, guys. Salamat sa Diyos, guys. Mura lang, guys. Pupunta na kayo dito. Dito na kayo bumili kay Nanay Tata, ah. Kasi ang galing, oh, ang galing niya. Mura lang mga benta niya. Yung 8,000, nasa K. 3K na lang, guys. Yung 3K, nasa 2.5 or 2. Let's go na, guys. Punta na tayo doon. Bili na tayo ng mga kailangan pa natin. Oh. Mangga. Sarap ng mangga.